Eh, sayang din nyo kita. Dalawa yung gulong ng motor sa harap. <laughs> Hello. Long ride tayo ngayon. Iniisip ko, aakyat na Marilaque, dire-diretso hanggang Real Quezon. Tapos iloop natin. Iniisip ko kung balikan eh. Pagbaba ko dun sa Real, aakyat ulit ako dun sa Marilaque. Pero iloop na lang natin. Gusto ko daanan kasi yung beach. Hindi rin ako nakalabas-labas masyado eh. Ang init kasi, nakakatamad. Lately naman, umuulan-ulan. Kaya dala ko yung rain gear ko. No, may pawis na kagad sa mata ko. Bawas na ako ng one bar. Papagas na muna ako. Mga two liters din to eh. Para hindi na ako magpapagas sa Real. Tara, full tank na. Update na lang pag nasa taas na ako. Ito na yung last na ahon, tas may lusong na mahaba. Laki ng top box na to. Medyo malamig yung hangin dito. Bagong tambayan. Okay ah. Ang luwag na ng daan dito. Pero matagal ata to. Biglang two lanes lang dun. Ito na yung Shell. Ay, may lubak. Ay. Overlooking. Ayan o, tas dito nangyari yan barilan. Nung nagbabike ako, dyan ako tumatambay eh. Ito, may padiretsong daan dito eh. Pabalik ng Antipolo. Mas matarik din. Eh, pagpabalik, matarik. Chill lang tayo. Naka full throttle ako. <laughs> Kaya mo yan.
Bala ko pala sa Yeyis kumain. Pag pinapanood ko kasi si Kenji Moto, lagi silang doon kumakain. Baka masarap. Kaya paulit-ulit sila dun. <laughs> Try lang. First time natin dun. Ay, may pumipitik pa rin. Hello. Nandito na sila. Basta hindi ko alam yung pangalan ng mga yun. Hahanapin natin. Lang tayo sa slow lane. Palo Alto. Dami pa rin pala nagpicture dito. Lumipat lang sila ng pwesto. O buhangin. Ay, may mga dogs. Umaambon. May mga patak sa visor ko. Na Hayabusa. Wow. Hindi ko alam kung ano tong nasa likod. Hmm, mga best. Beep beep. Ang dami pumipitik din dun. Dito rin pala may mga tumatambay pa eh. Eh, konti na lang. <laughs> Naku po, lumalakas yung ambon. Saan pwedeng huminto? Hassle. thirteen hundred yun ah. Yan, sige, overtake sa double yellow line. Ito, Ducati. Ewan ko. Ay, nawala ulit yung ambon. Ay, joke lang. Lakas pa rin. <laughs> Tatay, Devil's Corner. Ang lakas. Kakapote muna ako. So, saan pwede huminto? Oh, ano nangyari dito? Hala, ano yan? Village? <laughs> Pangit. Nawawala-wala naman yung ano, ambon. Checkpoint kaya. Meron. Hinto ba ako?
Ay, nagbukas na ako ng visor. Kala ko i-check lahat eh. Nagre-ready na ako eh. <laughs> Tumigil yung mga naka-big bike kanina eh, yung pumas sa akin. Bago yung ano, checkpoint. Wala sigurong papel pa yung Ducati. Walang plaka eh. Tama ba? Parang wala akong nakitang plaka pa dun sa multi kanina. Hindi masyado malamig. Sakit sa mata. Bukas lahat ng ilaw. Umaraw. Ayun, wala ulit. Double yellow line, sir. Bagal naman kasi nitong city. Saan ba banda yung Yeyis? Ito na yung Isaw House. Hindi masarap dyan eh. Mapait. Malayo pa pala. Wow, ganda oh. Kabsat. Ito na ba? Ito ba yun? Ito na nga. Tapos na kumain, tara, tuloy. Yung tapa nila, lasang adobo, medyo. <laughs> O okay lang naman yung food. Uulit, siguro. Hindi siya yung ano, first choice ko. Mas gusto ko pa rin yung sa Kabsat. Pwede na para sa one hundred eighty pesos. Para lumamig yung ano, hangin lalo. Yung papuntang Tanay. Diretso tayo. Hey, dinosaur. <laughs> Ah, sa Red Keep pala to. Ang kulit. Yung nagbabike. Lakas naman ng mga to.
Ngayon lang ako umakyat dito na napakainit. Every time na umaakyat ako dito, may konting ambon. So sa taas ma-fog. Ngayon ang init. Banda doon pala cloudy. Baka doon yung mauulan. Ayun na nga, maambon na. Lumalakas yung ulan. Kailangan ka na magkapote. Wala kang mahintuan. Hanap ko na mahintuan. Ay. Kapote na ako. Ito na ata yung sekretong lagusan eh. Biglang lakas yung ulan. <laughs> Lakas pa rin ng ulan. Ay, ito pa lang ata yun. Ganda. Nasa kalsada, baka madulas. Tuyo dito, hindi umulan. Ay, ito na yung ano, overlooking. Wow. Silip tayo konti. Wow. Fog. May P X. May P X one fifty. Santa Maria, Laguna. Dito na pala ako. Uy, ano to? Nasa left. Na may nagtitinda. Meron <laughs> castle sa taas. Ano to? Ito na, kilometer ninety. Ito yung parang Japanese garden. Gusto ko pumunta dyan. Ang lamig dito. Tapos may fog. Wow. Ay, ito na. Jariel's Peak. Hindi masarap food dyan. Tara, diretso tayo. Grabe yung fog. Ang ganda. Wow.
Wala makita. Chill lang tayo. Ang madalas siyang kalsada. Nagfa-fog yung lens ko. Tanggal na ako ng raincoat. Tapos nagpalit ako ng gloves. Buti dinala ko rin to. Basang-basa yung isa eh. Actually, basa rin tong ano, grip na inner armor. Tayuin ko lang. Lamig. Ganda ng daan. Pa-S. Ayun pa. <laughs> Parang distracted naman tong dalawang to. Yung daan umuusok. Sa init kaya yan. Ang ganda oh. Hanap nga ako na may hintuan. Makatakot siguro dumaan dito sa gabi. Dito lay. Ano makikita dito? Ay, ayun. Okay lang. May waterfall sa kabila. Hinto nga ako. Linisin ko lang yung camera. Agoy, landslide. Ang ganda pa naman sana. Tulay ulit. Ang taas ko. <laughs> Tulay ulit. Meron na itong ano dito eh. Falls dun. Gulat si ate. Pababa na. Tarik. Pinlac Falls dito. Ganda ba dun? Pang-apat na tulay. Vespa ba to? Hindi. Giorno. Wow. Dito muna tayo.
Nasaan yung Pinlac Falls? Sa baba. Ayoko huminto dito. Merong resort sa baba. <laughs> Ayan. Parang ang sarap. Ang lamig. Yung daan pa ganun. <laughs> Umaambon na naman. Medyo mainit na nga rin dito eh. Lumalakas yung ulan. Kailangan ko ulit huminto. Kapote mode ulit. Ang lakas ng ulan. Tumigil na yung ulan. Tapos umaaraw ng konti. Sa dulo na ata ako eh. Agos River. Ayan, sa dulo na ako. Right na ako dito papuntang Real. Nako. Umuulan na rin dito. Ah, kapote ulit. <laughs> Ano pa kumahintuan? Pero konti lang naman. Wag na muna. Maya-maya na lang. Real Quezon na to. Ay, malapit na ako sa beach. Ayan. Wow. <laughs> May dagat. Mal- maalat. Ayan na. Oh. Ay, C P yun. Wala naman mahintuan para makita yung beach eh. Yung kabayo. Umaambon na naman. Bago tayo umuwi, may dadaanan muna ako. Saan ba yung daan mo? Yun, dun ata ang daan. Iikutan lang tayo. Ayun, dagat na ulit yung katabi ko. Ito na ata, kung gusto kong puntahan. Ito na. U-turn na tayo. Hinto ako din.
Hindi na ako masyado mag-update. Wala na masy- makikita masyado sa dadaanan ko. Palobat na rin yung mic ko eh. Hindi ko alam kung ano meron pa pag diniretso yun. Baka mga resort. Yeah, three hours daw ang biyahe pa uwi. Sakit ng tiyan ko. Bye-bye beach. Merong ilog dito sa baba eh. Hindi ata kita sa camera. Ayun oh. Pwede rin maligo dun. Sinusundan ko tong dalawa. <laughs> Mas kabisado na lang yung daan dito eh. <laughs> Meron building sa taas. Mas daming hagdan. Ano yun? Saan yung start? Dito yung start. Ang taas nun. <laughs> Nandito na ulit yung mga naka-big bike kanina. Sila yung nasa Shell Boso-Boso nakapark. Naabutan na nila ako. <laughs> Ang tatapang naman ng mga yun. Overtake. Nasa patag na ako. May mga palayan na ako. Ito na nga. Dulo na pala. Nasa akyat pa pala ako ng Pililla, no? Grabe. Layo ko pala. Pag right na ako dun sa palengke. Maambon na naman. Mabitak marker na ulit. Sakit na ng puwet ko. I-end ko na rin siguro yung video dito. Hindi na ako masyado mag-video pa uwi. I-enjoy ko na lang yung ride. <laughs> Nangangalay na rin ako eh. Gusto ko na itago yung camera. Hanap lang mahihintuan. Salamat sa panonood. Next time ulit. Bye-bye. Ako, maambon na naman.
Bumili lang ako ng merienda sa Alfaham. Ng shawarma. Bili muna ako ng gamot sa Watsons bago umuwi. Alam ko tong part na to, Antipolo pa eh. Pero pagtawid mo dito, Marikina na. Ayan, Marikina na. <laughs> Kaka two hundred twenty-seven kilometers na ako. Tapos may two bars pa. Ayan, uwian na talaga. Salamat ulit sa panonood. Bye-bye!